So lapad-lapad ni nga kon nga limpyohanan. Tutod ng kono. Sabot mis pikas. Nga. Di ako nasayin, sige bayan naman sa pikas. Ito yung area, sa padung na human. Tiwas na ni Papa Birds. Kalat kayo sa kawayan guys. Oh. Pero salamat sa Ginoo kayo way damage. Ano? Papa Birds na nagkandra. Janitor.
Way bagyo sa mua.
Pangitay janitor nga may helmet.
Way bagyo.
<laughs> Amin ang smart kayo ba? Mati kayo. <laughs> So guys, ang lobby guys, so nag-utso na guys. Oh. Sama din yung mga kon guys, inang bayabas, way na siya na kon kaya tudlang pagtuyo. Ang damage diri amo din yo sa tanom. So pabor na sa Ginoo guys. Nga safety na diri kag way damage. Pero siya guys, kuyo-kuyo tumutumba gid siya. Pero tunonon na. So nice kayo. Salamat sa Ginoo, safety kami diri. So thank you for watching. Don't forget to like and share and follow. So keep it safe. God bless you always.